Magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga po, Father.
Kung ating titignan at mauunawaan ng mas malalim ang kapistahang ipinagdiriwang, ito ay hindi para kay Jesus. Maaring siya'y ating pinaparangalan, pero ito ay hindi para sa Kanya. Sapagkat ang kapistahan ng Corpus Christi ay para sa ating lahat. We're celebrating this solemnity because as humans, we tend to forget. Madali natin makalimutan ng maraming bagay. Madaling mawaglit sa ating puso at isipan ang bawat mahalagang bagay na dapat sana'y tumitimo sa ating kalooban. Kaya nga po, habang nagninilay ako, may isang magandang kanta sa simbahan na siyang akmang-akma upang ilarawan yung ating pagdiriwang. Anong sabi po nung kanta? We remember how you loved us through your death, and still we celebrate, for you are with us here. And we believe that we shall see you when you come in your glory, Lord. We remember, we celebrate, we believed. Kaya mula po dun sa inspirasyon ng kanta, makikita natin ano nga bang saysay ng ating kapistahang ipinagdiriwang upang ating maalala. To remember. And what we should remember, aalalahanin natin ang pag-aalay ni Jesus ng kanyang sarili dahil sa pag-ibig. Kaya nga po, alam nyo, bilang mga tao, this is one faculty that is only given to us humans. Maaring ang mga hayop, ang mga halaman, may buhay, pero tayo lamang mga taong may buhay ang merong kakayahang makakaalala. Kaya alam niyo, sa mga merong pets, no, ako meron din po akong aso. No? Si Kevin, na nasa bahay namin, at si Princess, no? Yung maliit na tuta. Sasabihin ng mga mahilig sa mga aso, ako, ang sweet ng tuta ko. Bakit? Sinasalubong ako pag uuwi na ako. Hindi ho sweet ang tawag doon. Sapagkat unang-una, ang ating mga pets, walang ratio. At kapag walang ratio, ibig sabihin, walang isip, aba, wala yang kakayahang makaalala. Kaya sumasalubong yung ating mga paboritong tuta ay sapagkat ang tawag doon, force of habit. Hindi dahil mahal nila kayo.
Kaya tayo mga tao, we are given that faculty to remember. Kaya nating maalala parehong maganda at pangit. Kayang itanim sa ating puso at isipan ang bawat maganda at masakit na ating bawat pinagdaanan. Truly, we can remember because gratefulness is the attitude of the heart. Yes, the mind can forget, but the heart can truly remember. Kaya nga pansinin ninyo, halimbawa, yung mga eksena sa T V, sa pelikula, o kahit pa sa totoong buhay, kapag nahuli nung babae yung mister sa kandungan ng iba, anong sinasabi ni Missus? Hindi naman, hindi naman simpleng makakalimutin kayo. Hindi. O may amnesia kayo. Hindi. Ang sinasabi, mga hayop kayo. Bakit? Sapagkat hindi na tao. The more we can remember, the more we become human. Because that is only the faculty given to us to preserve inside our mind and within our hearts. Memories. Kaya nga po yung ating pagdiriwang ngayon ay isang paraan upang maalala ang ano. Hindi lamang yung pagpapakasakit ni Jesus sa krus, kundi maalala yung kanyang pagbibigay ng sarili para sa atin. Kaya nga ang pangalang Emmanuel, anong kahulugan? God is with us. And the Eucharist, the Corpus Christi, ang kabanal-banalang katawan at dugo ni Jesus ay isang paalaala ng ano? Ng kanyang pananatili. Natatandaan nyo, nung sinabi ni Jesus, sa pag-alis ko, hindi ko kayo iiwanang luhaan. May ipapadala ako. Isinugo ang Banal na Espiritu. Nang sa gayon, sa bawat pagdiriwang ng misa, sa pagpanaog ng Banal na Espiritu, ang simpleng tinapay, ang ordinaryong alak, nagiging katawan at dugo ni Jesus. At kailan po ba nangyari yon? Nung nag-alay si Jesus ng kanyang sarili habang nakabayubay sa kanyang krus. Kaya alam nyo, isang praktikal na paalala, yung mga hindi ho nagsisimba, yung mga nagsasabing, nagdadasal naman ako. May mga ganyan po eh. Ay, nasa bahay naman ako. Nag-o-online.
Yung mga hindi ho nagsisimba, ah, hindi lamang yung simpleng tamad. Hindi lamang simpleng mababaw yung pananampalataya. Yung mga hindi nagsisimba, ah, makakalimutin. Sapagkat hindi kayang tandaan ang kabutihan ng Diyos na kanilang naranasan. Alam nyo, nung batang pari po ako, no, meron po akong kaibigan na, na lumapit sa akin. No, dalawa sila. Sabi niya, alam mo, sabi niya, ang sakit pala sa loob. Sobrang masakit sa loob nung namatay si nanay. Sabi niya, nawalan kami ng ilaw ng tahanan. At nung magkasakit si nanay, nung magkasakit, mawala si nanay, nagkasakit naman si tatay ng Alzheimer. Unti-unting nawawala yung kanyang alaala. Sabi niya, mas masakit pala yung makalimutan kaysa mamatayan. Sabi ko, anong ibig mong sabihin? Araw-araw daw mo sinasabi nung kanyang tatay, sino ka nga? Papaalala niya, anak niyo po ako. Hanggat maya-maya, sasabihin naman uli ng tatay, alam mo, malungkot ako. Bakit po? Walang nagmamahal sa akin. Sabi nung kaibigan ko, pambihira, Father, nag-resign nga po ako sa trabaho upang maalagaan ko yung aking tatay. At ngayon, sasabihin niya, walang nagmamahal sa kanya. Tunay nga pong masakit yung hindi ka maalala. At tunay na mahirap yung wala kang maalala. Pangalawang kaibigan, no, nung bata-bata po akong pari, no, may isang lumapit, sabi niya, Father, pwede po bang magpa-counseling? They're on the verge of separating. I must admit, hindi po ang marriage counseling ang aking forte. No? Kami mga pari, may kanya-kanya rin po kaming area of responsibilities and forte. But ganun pa man, sabi ko, sige, i-accommodate ko. Simple lang naman yung ginawa ko nung una. Magkwentuhan tayo. You reminisce the memories of your first date. You go back to the memory of your first kiss. Balikan kung anong nangyari nung kayo ay unang magsama. At nakita ko, kinukwento ng mag-asawa, ah, Father, dinala po niya ako sa ganito. Father, ito po ang natanggap ko sa kanya. Naroon po kami kasama ng aming mga pamilya. And then eventually, after third or fourth meetings, sabi ng lalaki, Father, hindi na po kami maghihiwalay. Now we have decided to stick it out together. And this time, it is going to be forever.
Naisip ko, tunay na mahalagang ginagampanan ng memorya. Abay, mantakin ninyo, nagkwentuhan lamang kaming tatlo, binalikan ang alaala ng kanilang pag-iibigan, at hayun, nanumbalik ang init ng pagmamahalan. At ito ang siyang ginagampanan ng ating pagdiriwang ngayong linggo. The celebration of the Solemnity of Corpus Christi reminds us God truly present among us. Sa misa, palaging kasama si Jesus. Kapag ipinag, ipinahayag ang salita ng Diyos, ang sinasabi ng lektor, hindi naman ito ang salita ko. Ang sabi ng lektor, ang salita ng Diyos. Why? Because it is God who is speaking to His people. Nasaan ang Diyos? Nasa gathered congregation. Yung katabi po ninyo, mukha ni Jesus yan. Maniwala kayo. Kaya alam ninyo, dito po sa atin, no? Ewan ko kung napapansin ninyo, pag po nakaupo na tayong lahat sa pagbasa, mapapansin ko marami nakatayo sa likod. Sabi ko sa sakristan, palapitin mo, may mga bakante pang upuan. Sapagkat yung mga nakatayo sa likod, bahagi yan ng katawan ni Jesus na siyang ating ipinagdiriwang. Pero alam ninyo, sa sampung beses na nag-anyaya ako doon sa mga nakatayo, sa gilid, sa likod, sa dulo, maswerte na po meron isa o dalawa na susunod, lalapit at uupo. Mas marami sa kanila sasabihin, sige, dito na lang, dito na, dito, dito, dito na lang. Ano pong isip ko? Huwag po kayong magagalit, ha? Ito'y isip ko lang naman. Siguro kaya ayaw lumapit, una, nahihiya yan. Nahihiya na, excuse me po, excuse me po. Kaya lagi kong paalala, pag una kang dumating, you occupy the first pew. The, the first pew. Kasi bakit? Charity ang tawag doon. Pag may dumating na na-late, ah, hindi na mahihiyang lumapit sa harap upang sila'y makaupo. Kaya paano daw malalaman kung Katoliko yung nasa isang gathering? Yung mga Katoliko, laging pinipili K K K. Kaduluduluhan, kahuli-hulihan, kasuluk-sulukan.
Natatawa kayo, totoo. Pero ayun, ano po yung pangalawang isip ko? Ah, hindi lumalapit to kasi bakit? Ganito lang, practical. Lord, chill lang tayo. Diyan ka, dito lang ako. Wala nang masyadong mabigat na pagdarasal, Lord. Pero pustahan, knock on wood, kung cancer yung pinagdadasal mo, malamang nasa unahan ka. Anong ibig natin ngayon sabihin? Ah, ang Eucharistia, hindi lamang isang activity ina-attenan. Ang Eucharistia, isang alaala. Ipinapaalala sa atin gaano tayo kamahal ng Diyos. Kaya ngayon, kung ito'y isang paalaala, how then we shall remember? How then we shall celebrate Corpus Christi? Una, lagi nating alalahanin na ang tinapay at alak na ating tinatanggap sa misa ay ang pananatili ni Jesus. Sa katunayan, nung siya'y umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Ama, hindi niya tayo iniwanan. Sapagkat sa bawat pagdiriwang ng misa, muling nanunumbalik sa ating alaala ang kanyang pagpapa- pagkakaloob ng sarili doon sa krus. Inialay ang buhay sa larangan ng pagmamahal, kaya't meron tayong pinagsasaluhan. Sa madaling salita, ang Eucharistia, ang pakikiisa ng Diyos. Alam niyo, nung bata ako, nung nag-first communion ako nung grade three, tandang-tanda ko to. No? Buhay pa yung aking katekistang nagturo, shout out. Ang paalala niya sa amin, pag nag-communion kayo, huwag niyong ngunguyain. Huh? Siyempre, bata ka. Nung tumanggap ako ng communion, talagang, huwag daw nguyain. Sabi ko sa mga klase ko, nginuya mo? Hindi. Ikaw, hindi rin. Ang isip ko bilang bata, paano ko ito malulunok? Pag daw nginuya, lalo daw sinasaktan si Jesus. Kayo po, sige po, isipin nyo. Yung ating komunyon po ngayon, medyo nag-develop na yung size ng ating mga ostya. Lumaki na. Paano mo lulunukin yun? Sige. Dahil di umano, sabi ng aking teacher, mas lalo mong sinasaktan si Jesus kapag nginuya mo siya. Pero alam nyo, sa murang isip, at ngayong pari na ako, hindi ba habang kinakagat, habang nginunguya yung pagkain, hindi lamang nanunuot yung lasa, kundi nagiging bahagi ng ating katawan. Kaya yung pagtanggap ng komunyon, hindi lamang simpleng komunyon ang tawag natin eh. Sa lumang Tagalog, ano tawag natin? Pakikinabang.
Sapagkat sa ating pagkukomunyon, papakinabangan natin ang katawan at dugo ni Jesus na inaalay sa atin. Kaya marapat lamang na yung pagtanggap ng komunyon ay gagawin ng buong galang. Kung meron man tayong isang dapat na matutuhan ngayon, pag nagkomunyon, okay lang naman tanggapin sa kamay, wala pong problema. Sa bibig, walang problema. Pero alam niyo, minsan may mga tao gustong mag-take out. Pag sinabi kong katawan ni Kristo, ganyan. Saan ko ilalagay? Sa dila o sa kamay? Natatawa kayo, sabi sa inyo, marami pong ganyan. Sasabi ko, katawan ni Kristo, may mga tao ganito. Abay, napakasimpleng amen lang yung pagsagot, ipinagkakait pa. Pag po sinabi ng paring katawan ni Kristo, pag sumagot kayo ng amen, parang sinasabi ninyo, oo, sumasampalataya ako na yung bilog na yan, hindi lang yan simpleng apa o ostya. Yan ang katawan at dugo ni Kristo. Kaya sana huwag na pong pagkatamaran yung simpleng pagsagot ng amen sa pagtanggap ng komunyon. Pangalawa, how can we remember? Ang sabi po ni San Agustin, Christians, be what you received. You are what you eat. Yung mga mahilig kumain ng masustansya na pagkain, maganda yung katawan, malusog. Yung mahilig kumain ng kolesterol, ng taba, ng crispy pata, alam natin ang itsura. Huwag kayong tumingin sa akin. We are what we eat. Kaya kung si Jesus tinatanggap, kinakain, ah, dapat nagiging kamukha ni Jesus. Dapat nagiging kawangis ni Jesus. Dapat nagiging kaparis ni Jesus. At pangatlo, ang Eukaristiya sa pag-aalay ni Jesus ng kanyang katawan at dugo na ating tatanggapin ay isang piging, isang hapag, isang salo-salo. Na kung saan sa hapag ng pagsasalo, walang iniitsapwera, walang itinatangi. Kaya alam niyo, mga minamahal ko, mga taga-Peña, isang malaking pagtataksil, uulitin ko, isang malaking pagtataksil sa Eukaristiya ang ating tinatanggap at pinagdiriwang kapag merong kapwang naiitsapwera sa ating pamayanan. Anong ibig ko pong sabihin? Dito po nagkakaloob tayo ng ayuda, hindi dahil tayo ay maraming pera.
Nagkakaloob tayo ng ayuda sapagkat batid natin, marami ang kapwa nating sumasala sa oras dahil walang makain. Malimit ko pong paalala sa ating mga coordinator sa B E C, umikot kayo, magtanong, tumingin. Yung bang kapitbahay sa pamayanan, meron pa bang isasaing sa susunod na oras ng pagkain? Meron bang kapitbahay na may karamdaman na hindi man lamang naaalagaan sapagkat walang nagmamalasakit? Sapagkat isang malaking pagtataksil na tayong masayang nagdiriwang ng misa, nabubusog ng bawat espiritual na pagpapala, pero meron palang kapwang nahihirapan sapagkat walang nagmamalasakit. Walang itinatangi, walang iniitsapwera. Kaya dito po sa ating simbahan, no, sinisikap natin, ako po, ako tatanungin ninyo, hindi po ako mahilig maglagay ng mga reserved. Minsan aalamin natin, para kay ba yung reserve na yan? Ah, para kay mayor. Para kay congressman. Eh minsan, tabi-tabi po, late naman darating. Ah, para doon sa nag-offer, sa benefactor. Na parang ang tingin ng iba, dahil ba hindi kami nag-alay, kami ay nasa gilid, nasa dulo. Sapagkat ang Eukaristiya, hapag ng pagkakaisa. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang ng kapistahan, simple lamang yung paalala. The Solemnity of Corpus Christi is a solemnity and feast of memory. The more we can remember, the more we become human. And as we celebrate the Eucharist, we remember how Jesus loved us. Pag po English ang aking misa, ang lagi kong sinasabi sa misa, the Mass has been ended, your mission begins. Dahil sa pagkatapos ng pagdiriwang ng Eukaristiya, nagsisimula ang misyon ng bawat isa. Kaya sa misang ito, mamaya sa pagtanggap natin ng komunyon, tandaan ninyo, hindi lamang tayo kakain. Sa pagtanggap natin ng pakikinabang, ah, magiging Jesus sa bawat isa. Nang sa gayon, ang Jesus na ating tinanggap, ang Jesus na ating ipinagdiwang, ang siyang Jesus na magiging kawangis natin, ang Jesus na ipagkakaloob sa iba. Tapos na ang misa, simula ng misyon ng bawat isa. Amen.